Gusto mo bang balik-balikan ang pansit palabok mo? Pwes, eto at sasabihin ko na sa iyo ang sikreto kung bakit bestseller ang palabok ko. Kumpleto ang sahog at siyempre, ang sauce. Ang talagang panalo dito, kaya let's get it on! Kapag gumagamit ako ng hipon na sariwa, akin itong niluluto. Kasi nga hindi na natin ito isasama sa paggisa. Kaya niluto na natin itong all the way through. Huwag mo itapon ang pinaglutuan natin dahil babalatan muna natin yung ating mga hipon at yung balat, huwag niyong itatapon. Atin din niyang pakukuluan mamaya kapag nabalatan na natin yung mga hipon. Sayang kasi ang kanyang magiging katas kapag iyan ay atin ang napakuluan na may kasamang paghalo at pagpiga sa mga ulo nito habang ito'y kumukulo. Atin itong sasalain at ilalagay sa isang pot. Para creamy ang ating palabok sauce, gumamit ako dito ng cream of mushroom. Dalawa ang ginamit ko kasi nga ay dalawang pakete ng palabok noodles ang ating lulutuin ngayon. Pero kung isang pack lang ang gagamitin ninyo, isang sachet ng cream of mushroom ay sapat na. Tunawin lang natin ito sa mainit-init na tubig para wala siyang buo-buo. At pagkatapos ay ihahalo na natin doon sa pinagpakuluan natin ng hipon. Dalawang pakete din ng palabok sauce mix ang ating gagamitin. At dahil mainit na din yung ating pinaglagaan at yung ating ginamit na pangtunaw sa cream of mushroom, eh madali na ding matutunaw yung ating palabok mix. Kapag kumulo na, eh naglagay na din ako ng mainit na tubig sa paytunaw dito sa ating annatto powder na magpapakulay. Yung palabok noodles pala ay ibinabad ko for at least 2 hours. Mas okay ang kanyang texture kapag ito ay napakuluan na kung ibinabad nyo siya ng 2 oras bago lutuin. At syempre, oras na para tayo ay magplato na. Naglagay na ako ng sauce sa ibabaw ng ating palabok noodles. Tinapa flakes, chicharon, crispy garlic bits, spring onion. Siyempre, nilagang itlog, hindi pwedeng mawala yan dyan. At ang mga hipon na ating iibabaw. And there you have it, Candy Nation, mga kadadilicious. Ito yung ating special version ng palabok. Mas babalik-balikan ang palabok mo kung gagawin mong creamy ito. Sinabi ko na ang sikreto kaya gawin mo na ito.